Ayon nga rito kay V P Sara Duterte, wala siyang balak bumaba sa pwesto at gampanan ang kanyang tungkulin matapos iluklok ng tatlumpu't dalawang milyong Pilipino. Sa usapan naman ng pagpunta niya sa Calaguas Island, nilinaw din ni V P Duterte na wala siya sa beach noong nagkaroon ng budget hearing ng kanyang tanggapan. Pasado alas sais aniya ng Lunes ay umalis siya sa Calaguas Island, araw ng hearing, at ito ay makikita sa social media post ng residente doon. Sa isyu naman ng budget ng Office of the Vice President, sinabi din ng Pangalawang Pangulo na wala siyang balak pumunta sa budget hearing maliban sa isang hearing sa Senado. Aniya, ipapaubaya niya na sa komite ang budget ng O V P at hindi hahayaang gamitin ng pagdinig para siya ay atakihin. Hindi rin pinalagpas ng Pangalawang Pangulo ang issue kay former Education Undersecretary Gloria Jumamil Mercado na inalis sa pwesto. Paliwanag ni V P Duterte, dalawang beses gumawa ng malak- malaking pagkakamali ang opisyal kaya natanggal sa pwesto. Kaugnay umano ito sa pagsulisit para isang pre- sa isang pribadong kumpanya at pagkuha ng teaching staff sa DepEd Head Office para sa isang non-teaching position. Nakiusap lang umano ito si Mercado na voluntaryong umalis para hindi maapektuhan ang kanyang benepisyo. Pakinggan natin ang ilang uh, sinabi ni V P Sara Duterte.
Nag-solicit siya ng sixteen million pesos sa isang kumpanya on paper using my name without any authorization from the Department of Education. So, nung bumalik ako sa central office, tinanong ko, totoo ba na meron tayong teacher item galing sa Region seven na nandito sa atin? Totoo daw, nasa H R. H R pa mismo ang gumawa ng parang injustice sa teachers namin sa field. Sinabihan na siya na there is loss of trust and confidence. And uh, you should go. And then she said na, pwede bang mag-retirement na lang ako instead na paalisin ninyo ako? Kasi ang tagal ko na, matanda na ako. And then sinabihan siya, okay, sige. Gusto niya mag-impeachment, diba? So apparently, pakiramdam ko at sa tingin ko sa mga nangyayari, wala silang kaso for impeachment. Kaya sila nandyan. Kaya sila sige hanap ng hanap ng kung ano ang gagamitin nila. Ngayon, uh, ang track ni France Castro, ni Trillanes, is impeachment. Gumawa sila ng isa pang track uh, na resignation. Parang papalabas nila, impeach ka namin, for wrongdoing, whatever. And then, itong isang grupo na ito, ah, umalis ka dyan. Kasi kapag hindi ka umalis, kapit tuko ka. Pero, hindi naman kasi ako sasagot sa Young Guns. Dahil, Kailangan ko sumagot sa thirty-two million na bumoto sa akin, hindi sa isa or dalawa uh, na tao. Kaya hindi ako aalis dito dahil nilagay ako ng mga tao dito believing that I will work for the country. And that is what we did. We worked.
Naos na press briefing ni Vice President Sara Duterte para sa Agenda, Don King Zarate, D W A R Abante Radyo.